Hello guys! Good morning! Magluluto po tayo ng talong at saka kamatis with egg. Ayan po. Hugasan ko muna yung talong. Tapos slice ko siya ng maliliit. Ayan. Slice, slice. Ang tagal ko na hindi nakakain ng talong. Yung talong dito sa ibang bansa, sobrang laki. Ayan. Slice ko lang ng maliliit. Ayan po. Ayan. Yung kutsilyo nila, hindi matulis, hindi matalim. Ayan po. Titingnan ko po kung marami na ba yung isa o hindi ko pa slice yung isang talong. Ayan po. Gusto ko po sa gulay yung talong. Kaya lang yung talong dito, walang lasa yung talong dito. Ayan po. Kumuha na po ako ng kamatis tapos hinugasan. Ayan, slice ko din po siya ng maliliit. Ayan po. Slice ko lang ng maliliit. Ayan. Keep ko na lang yung naiwan na talong at saka isang kamatis para bukas. Kasi dalawa lang naman kami ni Yuna yung kakain. Ayan, kumuha na po ako ng garlic. Isang garlic lang po. Ayan. Niready ko na po yung pan. Yung pan. Ang tawag dyan? Kawali pala, kawali. Ayan, niready ko na po yung kawali. Tapos igisa ko lang yung, ay, nilagyan ko muna ng mantika. Hindi pa pala mainit. Nilagay ko na yung garlic. Ayan, halo-haloin lang. Antayin lang na mag-brown. Ayan. Ayan. Hindi pa pala mainit. Antayin lang natin konti. Antayin lang natin konti. Tapos, ilagay na natin yung kamatis. Ayan, kamatis. Tapos, tuna flakes. Ayan. Tapos, yung talong. Hinalo ko na lahat. Ayan. Ayan, lagyan natin ng ingredients para lumasa yung ating talong. Ayan.
Lagyan ko na rin ng itlog at saka konting tubig. Tas, ayan. Halo-haluin lang. Tapos, takpan. Ayan. Takpan. Antayin na natin kumulo. While nag-aantay tayo kumulo, maghugas muna ako ng ginamit natin. Ayan. Yung mga ginamit natin na hugasan. Ayan. Excited na po ako kakain. Ayan po. Minsan lang kasi ako magluto dito. Ayan. Thank you.